Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag- mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong karisma ng isang babae na hinahabol habol ng isang lalaki? Makinig kayo mga girls and boys. Ang una natin mga kasawi is mabango sa katawan. Syempre kapag ang isang babae ay mabango, maalaga sa katawan, malinis, kapag kawan sa nakikita ng isang lalaki na ganito yung halimuyak ka, ang bango-bango mo, mas lalo silang nanggigigil sa isang babae. Mas lalo silang nanggigigil kapag ka ang isang babae ay mabango ito sa katawan, malinis ito kasi mas lalo kanyang, ayan, hindi lulubayan. Kasi nga sabihin nito sa sarili niya, ay grabe itong babaeng ito, napakabango. Siguro lalo yung, mm, alam niya na yon. Yung inyong mga tilapia, siguro sobrang bango nito kasi maalaga siya sa kanyang katawan, napakalinis. So, gustong-gusto yon ng mga kalalakihan kapag ka malinis ang isang babae sa kanilang pangangatawan. So, yun ang ating unang karisma, mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi, syempre malambing. Kapag ka ang isang babae malambing ito sa isang lalaki, gustong-gusto yan ng mga kalalakihan. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, mabilis mahulog ang isang lalaki sa isang babae kapag once na ito ay malambing sa kanila. Kasi bibihira naman sa isang babae na sobra itong maglambing sa kanila. Kaya kapag once na nakakaranas ang isang lalaki na talagang nilalambing sila, ayan, inaasikaso sila, binibigay yung gusto nila, at higit sa lahat yung kapag may sakit sila, inaalagaan sila. Yung bang kahit anong gawin ng isang lalaki, talagang andyan yung isang babae para sa kanila. Pangalawa na karisma, mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi is very supportive. Kapag ka ang isang babae, napaka-supportive ito sa isang lalaki, alam nyo ba? Gustong-gusto yan ng mga kalalakihan. Kasi dahil mas doon nila na-appreciate ng isang babaeng ito, kapag nakasama ko to, ayan, siguro susuportahan ako nito hanggang dulo, hindi ako iiwan nito. Kasi nga kahit walang-wala ka, ay naandyan pa rin siya, nakasuporta sa'yo sa lahat ng mga bagay na gusto mong gawin, naandyan pa rin siya, na talagang hindi siya nagmamaktol or nagrereklamo na suportahan ka kahit na minsan sa sarili niya ay nagiging against na siya. Pero ayaw niyang masaktan ka, ayaw niyang maano yung gusto mo, kaya ang ginagawa niya ay mas pinapaboran niya yung gusto mo, kung anong gusto mong gawin sa buhay mo ay sinusuportahan ka niya sa lahat ng bagay. Ayan lang po yung ating pangatlo na karisma. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito lang yung tatandaan sa mga kababaihan kapag ganito ang inyong mga karisma na pinapakita sa isang lalaki, mas lalo nila kayong hahabulin kasi bibihira na sa ngayon na panahon natin na Makahanap sila ng ganitong mga katangian na kinatatangi-tangi ng kababaihan. Ayun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.